You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya.
Magandang buhay sa lahat. Can I Come In? Episode ni Liza Soberano, umabot na sa three point four million views sa loob lamang ng limang araw. Ibig sabihin lang nito, marami talaga ang nag-aabang na mga fans sa ganap ni Liza Soberano. At marami din syempre ang mga bashers nakaabang sa buhay ni Liza. Sikat na sikat din ang mga kasamahan nito na in-interview ni Miss Sarah Baba. Kagaya lamang ni na Cindy Kimberly, sa loob ng two weeks, umabot ang views nito ng one hundred eighty-nine. Nemesis, fifty-two thousand views, Yes Lady Mate, eighty-six views. And Mia Khalifa, umabot din ng two hundred ninety-seven views. Pero, wala ni isa sa kanila ang umabot ng milyong views. Tanging si Liza Soberano lamang ang may views ng milyon. Samantala, patuloy pa din ang pagsusuporta ni na Enrique Gil at Andi Gil sa lahat ng update ni Liza Soberano. Sa kabila ng paglantad sa breakup nila ni Hopie. Tanging ang LizQuen lamang ang couple na naghiwalay in good terms at pati lahat ang both families nila.